Pwede bang kapalan? Wala na?
Wala na po, ayan na lang.
Ah, ito na lang ba? Bili tayo ng pork chop, guys. Okay lang ba? Nagbablog ako, kuya.
Okay. Shout out!
Shout out daw si kuya. Sino man, ano pangalan niyo, kuya?
Pandoy.
Anong pwesto? Ito yung sa'yo?
Boss ko yan.
Ah, boss. Pork chop. Bago naman to, no?
Po, bago ko yan.
Good morning, Philippines, and hello, world. Good morning. Um, welcome back to my channel. Yay! Sorry. Ah, guys, pupunta ako ng ano, palengke. Ah, bibili ako ng something. Uh, mamamalengke tayo kasi ubos na naman ang stockers natin. Ah, kailangan may kailangan naman kasi kumain, guys. Sorry. Good morning, good morning, good morning! Thank you so much sa lahat po ng mga uh, nanonood lagi sa mga videos ko. Thank you so much. Magandang umaga po sa inyong lahat. Malapit na ako sa market. Ito na. Malapit na tayo sa market. Market evening. Magma-market tayo kasi kailangan natin na mag-market. Malapit na tayo mag-market. Ang daming halaman. Dito na tayo sa market, guys. Ayan. Ayan, guys. Nandito na ako sa market. Mamimili ako ngayon. Ayan.
Pwede bang kapalan? Wala na?
Wala na po, ayan na lang. Oh.
Ah, ito na lang ba? Bili tayo ng pork chop, guys. Okay lang ba? Nagbablog ako, kuya.
Okay. Shout out!
Shout out daw si kuya. Sino may, ano pangalan niyo, kuya?
Pandoy.
Anong pwesto? Ito yung sa'yo?
Hindi, boss ko yan.
Ah, boss. Pork chop. Bago naman to, no?
Bo- Bago ko yan. Meron din po.
Coffee, guys. With malagkit. Uh, tamis. Morning. Mm. Sarap. Mm, sarap. Thank you so much.
Yan. Chismisan. Chismisan. Ah, ang sarap. Malagkit. Ang sarap. Tapusin ko lang yung kape ko, guys. Bye! Yan guys, pauwi na ako. Uh, ay, uh, natapos na rin akong bumili ng uh, ano, kailangan. Uwi na tayo kasi uh, madami pa tayong gagawin. Um, yan. Oh, napagod. Saka mainit. Mainit ang panahon ngayon. Kaya iuwi na ako at tapos naman na ako nakabili. Ay, thank you so much pala sa lahat po ng mga laging uh, nanonood sa aking mga videos, guys. Thank you so much sa inyo. At uh, sana ay patuloy kayong support sa akin, guys, uh, para maabot naman natin ang ating uh, pinapangarap na uh, kahit naman naka, maka ten thousand subscriber naman tayo, guys, sa ating YouTube channel. Paki-subscribe naman po ang aking YouTube channel, pa-like and share, at saka i-share nyo po yung mga videos ko sa mga ating mga friends yan, mga nanay, tatay, kuya, ate, lolo, lolo, lola, at ninang, ninong. So sa lahat po ng mga O F W na ating mga nanonood sa ating mga videos, thank you so much sa inyo, sa mga kababayan nating Pilipino. Thank you so much. At sa mga nasalanta ng uh, bagyo na patuloy na nag, uh, nag-aano sa mga ari-arian nila. Uh, yeah. Sana ay maka-recover Din kayo guys, ah, may awa din ng Diyos. Sa aking province ng Cagayan Valley ay doon ang tinatamaan ng bagyo nung nakaraang bagyo ay siyempre masakit sa atin kasi taga Cagayan Valley din tayo. So kailangan, yun nga, ay hindi namin natin maiiwasan na gano'n ang nangyayari sa ano, eh doon yung binakbakan ng bagyo. So panalangin na lang natin ay sana ay safe kayo at makaka makakaahon din, din kayo sa ah, nangyari sa ating bagyo. Sa lahat po ng mga nawalan ng hanap buhay ay may awa din ng Diyos sa atin guys. Ah, walang walang imposible sa Diyos na buhay. So manalangin lang tayo guys na sana ay ah, bumalik pa ang ah, ating ah, hanap buhay at sa mga nalubog ng, alam ko guys na yung mga ah, ka- mga kababayan natin sa Cagayan Valley ay maraming ah, lubog ngayon ng ah, ano pangalan nito, ng sakahan, lalo na sa mga palayan, maisan. So yun, malaking ano na naman ng ano ng gobyerno natin yan kasi syempre nalubog na naman yung mga ano natin, ah, mga pagkain natin na mga kagaya ng bigas, ah, or sa mga palayan, gano'n. So, ah, sana ay makabawi kayo guys sa mga ah, nagtatanim ng mga palay. Sana makabawi kayo at huwag kayong mag-alala ay ah, nandyan, nandyan din ang mga ano natin, gobyerno natin na tutulong sa inyo at sa, sa mga nasalanta ay bangon-bangon ulit tayo guys. Mahirap man, ah, mahirap naman ang nangyari, pero ah, ayun na nga, ah, wala namang may gusto sa ganung nangyari na lumubog ang ano, palayan natin guys. Ayan. Kasi ako, dati rin ako na, dati rin ako nag, nagsasaka. Dati rin akong naghahanap buhay sa ganyan, sa magsasaka. Kaya alam ko din ang ramdam ng nawalan ng ah, ah, ani, kumbaga sa ani kasi doon tayo ah, mabubuhay sa ani ng ating ah, bukirin. Kaya ah, mahirap din, masakit din sa damdamin, lalo na kung nag-utang ka, nag-utang-utang ka sa mga mga ah, namumuhunan or yung mga, lalo na sa mga fertilizer, mga binhi, mga pamatay peste. Siyempre, pag wala kang pera, ay uutangin mo yan. Kaya Dun, masakit talaga yan guys, na mawalan ng ani, lalo na pag ganitong ah, bagyo, may kalamidad na parating, mga ganyan. Kaya, ah, pray, pray, ah, huwag kayong mawalan ng pag-asa guys. Mayroon tayong Diyos na buhay na tutulong sa inyo, tutulong sa taong humihingi ng tulong sa Kanya. So, ingat-ingat guys. God bless all our uh, Cagayan Valley Province. Ah, sana ay huwag kayong mawalan ng pag-asa guys. Manalig lang sa Diyos at babalik din sa inyo yan. Ah, at hanggang dito na lang aking uh, vlog guys. Ah, salamat po sa inyo at uh, sana i-share nyo ating ating mga videos guys sa lahat po ng mga kaibigan natin dyan. At huwag nyo naman kalimutan guys na i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aking susunod na mga videos. Thank you so much guys! At see you to the next vlog! Bye!